Estrada
Kami po ay nananawagan na kami inyong matulungan na ma-angioplasty po ang mami ko na si Adoracion Ramos. May tatlong bara po kasi siya sa kanyang heart. Actually, pangalawang stroke niya. Yung unang stroke po niya is nagkaroon po siya ng blood clot sa ulo. Ngayon po, yun sa heart naman po niya. Kailangan po sa lalong madaling panahon ay ma-angioplasty po siya.
Estrada.
Tulungan niyo po kami. Maraming maraming salamat po, Senator.
Talaga naman nakakaantig ang sitwasyon ng 71 years old na si Nanay Adoracion Ramos ng Tondo, Manila. Ramdam ko po ang hirap na pinagdadaanan ninyo. Huwag na po kayo mag-alala, Nanay. Bibigyan ko po kayo ng guarantee letter sa Philippine Heart Center para po sa operasyon ninyo. Sana po sa ating munting paraan ay mapasaya natin si Nanay Adoracion sa katuparan ng kanyang JingGoals.
Thank you. Salamat po. Salamat.
Kung kayo po ay mayroong pangangailangan medikal, pangkabuhayan o legal, magpadala po kayo ng maiksing video ng inyong kwento at isend sa JingFlix Messenger account. Malay mo, ang JingGoals mo na ang susunod na matupad. Jinggoy Ejercito Estrada, kaisa ng bawat Pilipinong patuloy na lumalaban, nagsusumikap at nangangarap ng magandang buhay para sa